Mr. Chair, I am going to consume my time by making a disclosure. Kahapon po, mga pasado po alas 2 ng hapon, tumawag po sa akin si former Congressman Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya kung gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating iniimbestiga sa committee ito. Sabi ko, madali ba yan? Kasi meron kaming session, mag-uumpisa yun ng alas 3. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga 5 minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So, Mr. Chair, ako po ay nagpaunlak para makita kung talagang meron ng ganong tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Nakita ko po yung tao at pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Yung pong salaysay na iyon ay nagsasabi ng kanyang pagkalungkot at siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung makita ko ang kabuuan ng kanyang salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Zaldy Co kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ako kako sa aming sesyon alas 3. Pero kung talagang ikaw ay voluntaryo mong gustong gawin yan, sang-ayon sa iyong nilalahad dito, eh di sige, i-finalize mo yan. At gusto ko, ipanotaryo mo <laughs> sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka kako bukas ng umaga sapagkat meron kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang piraso ng kanyang sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para ngayon siya po ang mismong maglahad ng kanyang salaysay sa ating gitna.
Okay, you may call him.
Mr. Chair, I'm calling Mr. Orly Regala Guteza para po humarap siya sa atin. Mr. Guteza, kayo po ay umupo dito sa may gitna.
Pakibigyan mo na po si Mr. Chair. Bigyan mo si Chair. Mr. President. Bigyan mo si Mr. President.
Manatili ka muna nakatayo kasi nanunumpa ka.
Okay, raise your right hand. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Salamat. Take your seat.
You may proceed. You may continue.
Salamat po, Mr. Chair. Mr. Guteza, kanina ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi. Pwede mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon?
Yes, Your Honor. I confirm, Your Honor.
Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko, ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Guteza. Kayo po ba ang nagpirma nito?
I confirm, Your Honor.
At gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo niyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo. At katotohanan yan, eh, ako nga po ay ininyayaan nyo para makita ko yung inyong salaysay.
Yes, Your Honor.
Ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay.
Maraming salamat, Your Honor.
Mr. Chair, can he proceed?
You may proceed.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Sa Senate Blue Ribbon Committee, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon.
Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung palang pera na binubuhat namin at dinideliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mr. Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Ay, sir. Yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos.
Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph 20.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42, 42, 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul. Ang apelyido nito?
Matanong ko lang si Orly, may baril ka ba?
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Meron ka.
Yes, Your Honor.
May permit to carry yan.
Yes, Your Honor.
Ah, very good. So you can defend yourself pag merong interesado sa buhay mo.
Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko ang sarili ko.
Oh, yan ang Marines. Yan ang Marines.
Ayun nga, paano yung meron kami ritong motion sana na koberan ka ng protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yun?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng ibang tao, Your Honor.
Uwa! Marines!
Talagang kaya mong proteksyonan ang sarili mo.
Marines!
Yes, Your Honor.
At may mga tropa naman ako na kayang dumipensa sa akin, Your Honor.
Alam mo, Mr. Chair,
Yes.
yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constabulary. Philippine Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya,
Gusto mo pala pumunta ng Marines.
eh kaso pagbunot ko, Philippine Constabulary na bunot ko, kaya PC ako. Naging PNP.
Bakit ba't di mo sinuli, tapos bumunot ka uli?
Ano? Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin.
So anyway, Mr. Orly Guteza, ayaw mo magpa sa ilalim sa OSAA protective custody.
Yes, Your Honor. Kaya ko ng sarili ko, Your Honor.
Para malinaw tayo. Okay. Well, with that, I go ahead.
Mr. Chairman, Siguro, kung magbagong isip mo, please let us know right away. Dahil hindi mo alam, baka may mga developments pagkatapos ng hearing na ito. Basta we are ready to accept your protective custody, the Senate.
Right. Thank you, Senator Pangilinan.